So, hi guys! Another vlog. So, for today's video is gagawin namin ang Q&A challenge. So, ako po magtatanong sa kanila. Ako po yung host nila. Tapos, sila naman yung sasagot. So, guys, bago natin simulan to, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and comment, and click the notification bell para updated kayo sa bago kong video. So, simulan na natin. So guys, this is the easy question. And question number 1. So guys, silang dalawa lang yung pasasagutin ko kasi wala na po siyang kapatid, namatay na po. So, ikaw siya una. Sa inyong magkakapatid, sino ang pinaka-close mo at bakit?
Wala.
Bakit?
Wala lang.
Yung ano, yung bunso namin kasi kahit palagi kami nag-aaway pero close pa rin kami. Yan guys.
Question number 2.
Ay.
Ano ang hate mo sa personality ng isang tao?
Ang kana.
Mataray.
Mataray.
Tapos, yung, ano, labakera.
Backstabber.
Tapos, ano ba yun? Yung hindi ka papansinin. Yung ganun. Yung parang ang arte niya sa akin. Tapos,
<laughs> Ano ba yun?
Mataray pod, maldita. Wala.
Sa akin naman guys, yung ano, yung OA. Yung ba ano, yung papiling
Piling tao.
<laughs> So, question number 3 na naman tayo guys. Kung papipiliin ka, nanay or tatay, bakit?
Both.
Both.
Wala akong mapipili sa kanila, but both. Ay, dalawa sila.
Both good.
Bakit?
Ano? Nang kuan.
Tagalog.
Both sila importante sa akin.
Same kasi sila ng ano.
Sila na, siya naman. Ikaw, ano? Ikaw.
Sa akin naman guys, both kasi. Both pa rin. Kasi paano mo mamahalin ng buo yung pamilya mo kung hindi mo sila mamahalin lahat?
Ang hirap.
Question number 4. Sino ang iniibig mo ngayon?
Ay, yan pa.
Clue lang, di ba? Clue.
Grabe.
Full name, full name.
Ala.
Uy, clue lang man.
Ay, oh! Clue, clue. Sorry guys.
Ayoko.
Clue.
Ay, Clue.
Clue. Clue lang. Clue.
Nickname ko sa kanya is Wangking.
Wangking.
Si Kuan.
So, sa kanya, Wangking. Sa kanya, ano?
Bangaan ka.
Because
Babae.
mahilig kasi siya dun. <laughs>
Maganda, maganda, ay.
Matangkad, maganda.
Maganda, matangkad, tsaka friendly daw. Sino kaya yun? Parang alam ko na, guys.
Next question.
So,
Your Honor, next question. <laughs>
fifth question. So, ano ang lugar na gusto mong mapuntahan at bakit?
Kana.
The land of the rising sun.
Bakit?
Kasi doon nakatira yung tita ko.
Japan.
Japan. A.
Ikaw.
Kuan, sa Paris.
Bakit?
Uy, the land of love!
The land of love.
Ay!
That's my dream, my God.
Basta dili gani ikaw
Alam ko lang naman. <laughs> Bakit mo ako
Ikaw.
Sa Japan.
Japan po daw ni siya, no?
Okay.
So, guys, sila lahat Japan. Ako Korea, guys. Bahala sila.
Sorry, Paris, manggod ko.
Bahala sila. Ay, Paris ka pala.
Paris ug Chanelas.
<laughs> Sixth question.
Shake. <laughs>
Shake. <laughs>
Ano ang nagustuhan mo sa kanya? Ikaw.
Ayan!
Wala, kinilig po siya, be.
Yung personality niya and yun lang. Hindi naman siya gwapo, pero her personality obtained it.
Ikaw.
Personality din.
Bakit?
Sobrang bait niya, guys.
Wala lang. Personality lang talaga.
Ikaw. Uy, siya tabo ni.
Friendly. At Balik-balik kami kay Man.
Friendly. Number 8. Ano ang pangalan ng first love mo?
Ano, wala.
Is Z yung first name niya. Z.
Ah, ikaw.
Zan.
Wala akong first love.
Ikaw. Ay, sorry, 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 sorry. Ikaw.
A.
Number 9. Ano ang lugar na madami kang alaala at bakit?
School, guys, sa school.
Ikaw.
Sa probinsya.
Saang probinsya?
Here. Here.
Here. Here sa province namin.
Ikaw.
School, guys.
School?
Province gani.
But school. Question number 10. Anong klaseng tao ka? <clears throat> Night person o morning person?
Night person!
Night person too.
Ikaw.
Morning person.
11. Ano ang kahalagahan para sa iyo ang pamilya at bakit?
Mahalaga sila sa akin kasi sila yung bumubuhay sa akin araw-araw and that's it.
Ano, mas mahalaga pa sa buhay ko.
Kung wala sila dito sa mundo, Wala din ako.
Wala din.
At wala yung mga kapatid ko. At isa pa guys, sila yung bumubuhay sa amin.
Iiyak.
Number
Question number 12. Ano ang bagay na natutunan mo sa love at bakit?
Ako guys, nung first love ko, yun lang.
Ikaw.
Ano, natutunan ko sa love is love can wait. Kasi,
Question number 13. Ano ang tipo mo sa isang babae o lalaki?
Tipo ko guys, yung mabait tsaka masipag.
Ikaw.
yung walang bisyo.
Ikaw.
Ako din.
Hilig sa trabaho. Simple lang. Time na na kumain, gusto ko na sama-sama kami kumain sa
Ay.
Kaka!
hapunan or sa umagahan. Yan lang
Question number 14. Ano ang kahinaan mo at bakit?
For me guys, yung kahinaan ko is yung family ko. Kasi nag-chat na siya guys.
I don't know what is my weakness.
magpunta sa malayo ang aking ama.
Kung liligawan ka ng crush mo, sasagutin mo ba?
Grabe.
No. Kung magko-confess siya sa akin guys, syempre sasagutin ko.
Eh, ikaw.
Ay,
Hindi muna kasi aral pa.
Ikaw. So, yan guys, yan yung mga sagot nila guys.
ang puti ko guys.
<laughs>
<laughs> Para akong kukunin ng langit.
Sorry, sorry guys. Kukunin na kami ni Lord.
So, this is the special question.
Award.
So, siya muna yung uunahin natin.
Personal.
This is five questions guys. So, siya, sino ang first love mo at bakit?
Naku, oh my God.
First love ko guys is yung taga Tagum. Tagum guys. Kasi no, ako mismo yung nagloko nun. Inaamin ko na ako yung nagloko nun kasi
Dili mo copyright, dili mo kita.
<laughs> hindi ko na maalala guys kasi kinalimutan ko na yung past ko. Nagkaka-interact pa naman kami ngayon, FB chats ganun. Hindi na masyado.
<laughs> So, question number 2 guys. Kung mabibigyan ka ng kapatid, tatanggapin mo ba at bakit?
Yes.
Tatanggapin guys kasi blessing yun ni Lord and dapat hindi naman talaga tinatanggihan yun.
Question number 3. Ano ang best memory mo sa unang jowa mo at bakit?
Memory guys, wala naman, sleep ko lang ganun, tsaka updates, yun lang.
So, question number 4.
Mabait siya guys.
Sino crush mo ngayon at bakit?
Go!
Name drop.
Uy! Ano ba yun? Pwede nickname na lang niya.
Name drop.
Hindi,
Nickname.
Name drop.
name na lang jud para ganina kay ano ba ito ganina?
Name drop. Clue lang beto ganina.
Ano guys, yung name niya sa FB, eh, yung name niya sa personal is,
Ayaw.
Name niya de.
tinatawag siyang Gigi. Gigi siya, Gigi.
Wala, G, ikaw man din na, G. <laughs>
<laughs> Gigi siya. And yung name niya sa FB is, ano ba yun? Wait lang guys, wait. Zichi. Ito guys.
So, yun guys.
Ayan guys, ayan.
So, question number 5. Kung papipiliin ka, kung sino ang ililigtas mo, magulang mo o ang sarili mo, at bakit?
For me guys, yung sasagutin ko is
Dali ra na oy. Pamilya.
yung family ko na lang. Kasi kaya ko namang ibuwis yung buhay ko para sa kanila.
Oh.
Hilak, hilak!
Sila ko mahal guys kahit pinapagalitan nila ako because that's how they love me.
Mas mahal ang buhay. <laughs>
Wow ha?
So,
Thank you!
tapos na ang special question for Regine or Sophia Faye.
Lima po ako, ah.
So, next is Sheila May Kabuhaya. Special question number 1.
Babae ang pangalan. Oy, tingkay dyan.
Sino ang first love mo at bakit?
Wala.
Hmm?
Wala. Wala akong first love.
First love, first love sa ka, naunsa ka di.
Magkaiba ang first love sa first na jowa.
First boyfriend. So, question number 2. Sino hate mo sa mga pinsan mo at bakit?
Ako na yun guys. Ay, ako. Ako na yun guys.
Ito ba?
Wala. Kasi yung ibang pinsan ko is hindi ko pa nami-meet.
So, question number 3.
Love man ako na.
Wow ha.
Mahal mo ba first ex and first love mo? Bakit?
Hindi.
Bakit?
Kasi I don't know din.
Napilitan lang siya guys. Napilitan.
Yeah.
So, last question.
Pero mayroon pa namang susunod.
So, guys, this is the last question.
Unggoy ka talaga, no?
<laughs> Sorry!
Kung papipiliin ka kung sino ang ililigtas mo, magulang mo o ang sarili mo at bakit?
Siyempre, parents kasi matagal na sila nagbuwis buhay for me, then dapat ako naman magbuwis buhay sa kanila.
So guys, tapos na po ang special question natin kay Sheila May Kabuhayan.
Ngayon guys, ako na guys.
Yung unang pangalan.
So, si Ivan na naman yung tatanungin natin ng
Idol ko guys. Yung idol ko na naman.
Kuya Roy!
Special question. So, question number 1.
Go, Kuya Roy!
Sino ang first love mo at bakit?
Guys, yung gay pa ako guys.
Yes. Si Rex, guys.
Hindi ko pala alam yung sarili ko guys.
Rex Brian. Sorry, apelyido to.
Ngayon na alam ko na, okay.
<laughs> Gay kasi siya, guys.
Dati guys, gay siya.
Gay.
Ayaw lagi ko lang ang apelyido ato kay basig mo post mo na.
So guys, yung name po ng first love niya is lalaki. So, siya si Rex Brian.
Babae kasi siya noon.
So, babae kasi siya noon, ngayon na lalaki dahil po, basta secret.
Wag na, wag na.
Secret.
Siyempre! Aray!
Question number 2. Sino ang hate mo sa mga pinsan mo at bakit?
Sa akin guys, wala.
Jamaica. Ano din?
Kasi
Ano nagigagag?
You can't hold grudge. Hindi kasi marunong magalit.
masaya naman kami guys. Wala akong hate ng mga
Oo.
Duol ba?
pinsan guys.
Duol ba?
Sila lahat, ano.
Close mo.
Yes.
Diba anak ka hate na mo?
She
Nagbago yung isip ko guys.
can't hold grudges.
Question number 3. Nasaktan ka ba sa jowa mo na babae dati? Bakit? Mo to yung first na yun.
Ako guys. Kasi
Kasi guys, ako na magsagot guys kasi
ako na, alam ko na. Ako naman yung may kasalanan guys.
Alam mo naman talaga.
Kasi nawalan ako ng,
nawalan siya ng time sa girl.
kasi yung time ko guys nandun na sa,
Gusto kasi ng girl na
Oo.
oras-oras nasa kanya yung ano niya.
yes.
Ang oo.
Tapos eto, busy kasi president sa simbahan, sa youth, sa ano, president sa dito sa youth sitio
Yes. Yes, alam niyo Jamaica yan guys.
Eh, tama na.
namin.
Aray!
Tapos ang dami pang ginagawa. Oh. Okay.
Aray!
So yan guys. Kaya nasaktan siya ng lalo kasi LDR din kasi sila guys. So question number 4.
Ang oo.
Sino crush mo ngayon at bakit? Name drop.
Grabe.
Pakita ko.
Siya Ivan.
Alam ko na yan, guys.
Totoo naman guys.
Ito na po guys.
Ano na po, guys?
Kailangan.
Wala nang iba guys.
Ito na.
Kundi yung nandito sa katabi ko.
Ano ba yan?
Padal, good man.
Ano naman po?
Zichi, umuwi ka na dito. <laughs>
This is the last question guys for special question for Ivan. So ang last guys is
Natulog din ulit.
MR.
kung papipiliin ka kung sino ang ililigtas mo, magulang mo o ang sarili mo at bakit?
Ivan, tinapay iyan.
Yan talaga guys, natatanungin ko talaga. Kung yung family natin nandun na sa peligro na buhay, syempre, sila yung unahin mo saka yung sa sarili mo. Sa akin guys, okay sa akin na ibigay ko yung, i-ano ko yung sarili ko para lang sa aking pamilya.
Gusto ko na iligtas sila sa kaysa akin.
Oh, nakakatouch.
Gusto ko na mabuhay pa sila dito sa mundo.
Nakakatouch.
Yan, guys. Iyak naman tayo.
So, guys, dito na po magtatapos yung vlog namin. So, I-add nyo
Like and subscribe.
Huwag kalimutan,
kami sa Facebook page namin. Andito po. Yung apat na po yan. Apat.
Bye, guys!
Ay, samgaw.